Ayan. Tapos na kaming kumain. Dito na kami. Dito naman kami sa ano, pupunta sa bilihan ng ano, ng bed. Bibili kami ng ano, yung cushion. Ayan. Oh, ang ganda oh. Ang ganda oh. Daming tao talaga dito oh. Sa Mall of Asia. Daming tao. Mall of Asia. Yan, lakad-lakad. Ayan. Habang nakarating dito, ayan, nag-video-video. Habang nakarating dito. Ayan. Daming tao. Ano? Ah, diretso pa? Diretso.
Parang ang dami ngayon ah. Hintayin ko po kayo sa may elevator.
Saan? Ah, doon na lang. Banda sa dulo. Doon ako.
Opo, ayun po yung elevator. Yung pinanggalingan natin kanina.
Okay. Oo, oo. Sige. Dito muna ako. Ah. <clears throat> Ayan, kasi gusto kong makuha ng ano eh. Video yung bilog dito eh. <laughs> Yung bilog. <clears throat> Magandang view. Yung dito. Ayan. Kuhaan ko. Dito. Yan oh, ang ganda. Laki oh. Mall of Asia. Ay, ang ganda oh. Ang dami talagang tao dito oh. Ito oh, mayroon. Saan na ba yun? Ito. Ganda ang ano nila. Puno. Saan na yun?
Ayun. Asan na yun? Teka lang. Saan na ba yun? Asan na yun? Ayun pala. Ayun oh. Yung bilog. Yung bilog. Ayan. Yan ang Mall of Asia. Ayun yung bilog. Okay. Ang taas ng ano dito oh. Taas ng puno oh. SM. Ayun oh. Ayan oh, oh, ang ganda dun oh. Ayan oh. Ang ganda. Yan, first time nakarating dito. First time. Ayun oh, yung bilog oh. Ayun. Yung gusto kong makunan. Ayun oh. Ayan. Ang bilog. <laughs> Ang bilog. Ayan. Lang po. Ayan. Pupunta na ako doon sa <laughs> ano, doon sa kasama ko at kami bibili na ng cotton, ng foam. Ayan, doon na kami bago uwi na. Ayan, oh. Ang ganda. Ayan po.
Ayan. Tatawid na ako dito. Tatawid, tatawid. Ayan, oh, ang ganda, oh.
Kuriata.
Ah, sige. Ayan na. Tawag na ako. Bye-bye. Thank you for watching. God bless po. God bless us all.